Clitoris Awareness Week, pag-usapan natin ang clitoris or mas kilala sa ating salita sa tawag na tinggil. Ang tinggil ay bahagi ng genitals o ari ng babae na ang main function ay sexual pleasure or sexual na kaluguran. Napakadaming tao na ayaw pag-usapan ang tungkol sa clitoris dahil ito daw ay bastos, ito daw hindi dapat pinag-usapan, nakakahiya, ganyan. At nakikita ko rin yan doon sa mga trainings na na-conduct before on HIV, for example, or sexual health, kung saan siguro mga 90% ng mga babae ang nagsasabing ang purpose daw ng tinggil ay labasan ng ihi. Ngayon, hindi naman nakakapagtaka yan. Kasi, halimbawa, as early as noong 1400, sinasabi na kapag ang babae daw may tinggil, siya daw ay unhealthy or sure sign na siya ay isang mangkukulam o bruha. It was only actually in 1998 na nagkaroon tayo ng unang detalyadong illustration ng kung ano ba ang itsura ng tinggil. At doon natin nakita na yung tinggil pala, hindi yan yung maliit na parang mani na tinatawag na nandun sa ari ng babae. Hindi lang pala yun yun dahil isa siyang bahagi ng mas malaking organ na nasa loob ng katawan. Salamat kay Helen O'Connell. And it was only in 2015, for example, na lumabas yung ganyang klaseng pag-diskurso sa organ na to sa mga medical books na ginagamit ng ating mga estudyante nagdodoktor. And also, as late as the 1900s, yung paraan ng paggamot nila ng kabaliwan ay pagtatanggal ng matres at tinggil sa mga babae. Okay, yun daw yung cure. So, bakit nga ba napakaraming bad rap or fake news tungkol sa clit or clitoris? I promise to do a separate episode on that kasi mahabang usapan yan. Okay? Pero sa ngayon, husto siguro na malaman natin na hindi siya ang labasan ng ihi at dapat natin siyang pangalagaan. So, usual, good hygiene, huwag po tayong gagamit ng matatapang na sabon kapag pinuhugasan natin ang ating ari, huwag tayong gagamit ng toothpaste kasi iba sabi, hindi toothpaste maganda dahil para daw fresh. Pero sinasabi sa inyo, baka tubuan niya ng ipin. Okay? Kumain tayo ng healthy para sa overall health. Siyempre, makaka-affect din doon. Gumamit tayo ng breathable underwear. Yung nakakahinga <laughs> para hindi siya masakal, no? Hindi siya pawisan. At saka, of course, practice safer sex kasi pwedeng ma-affect din yung clitoris mo kung ikaw ay magkakaroon ng sexually transmitted infections or kahit ibang mga sakit tulad ng diabetes.
So, siguro sa point na ito, yun muna yung iiwan ko sa inyo about the clitoris, yung ibang mga bagay tungkol sa kung bakit kaya meron siyang 8,000 nerve endings at napaka-sensitive niya. Iiwan ko sa inyo yun para i-research for your entertainment. So for now, I hope you like, share, subscribe to NarraTibs ThePodcast. At saka, I hope you also ring your bell in commemoration of Clitoris Awareness Week. Have fun!